A few inches later.
Ayan mga Kuys, bumili ako ng gulong size 14 80/90 tubeless saka ng sealant. Ayan siya sa 10th Avenue. Operation palit tire tayo. Ayan, kasi nasabugan ako kanina ng gulong habang ginagamit ko yung motor ko. So papalit tayo ngayon, samahan nyo ako. Punta tayo sa vulcanizing shop ngayon. Tara!
Oh my God! Wow! A few inches later.
Ito na nga mga Kuys, dumating na ako dito sa mismong pagpapakabitan ko ng aking tubeless tire na 80/90 size 14 para sa aking motor. Nandito na ako sa 10th Avenue dito kay Xiann Jeff Vulcanizing Shop. Yan, sa mga magpapagawa dito, nakita ko tong vulcanizing shop na to, napadaan lang ako mga ilang araw. Sabi ko pag nasiraan ako, ayun nga, mukhang <laughs> nagkatotoo agad, nasiraan ako ng gulong. So dito na ako magpapakabit ng tubeless type ko na gulong. Punta na kayo dito sa may 10th Avenue, kabaan dito, malapit sa may City Hall ng Caloocan, South City Hall. So ayun, update ko na lang kayo later kapag ka ikakabit na itong tubeless type na gulong ko sa aking Mio Sporty. Okay? Peace out!
Meanwhile,
Pwede na! Dito ako ngayon mga Kuys sa 10th Avenue. Ayun yung motor ko. Pinapapalitan ko na ng tubeless yung pinaka rear wheel niya. Dahil napaplatan ako palagi. So ayun, I decided to change it na para pag ginamit ko, hindi na ako palaging napaplatan. So ayun, inutusan ko lang si Kuya bumili ng duct tape para ilagay niya dun sa rim ko para daw mag-lock, kasi hindi ako makabili ng airlock na size 12 dahil pang bike daw yun. So size 17 dahil size 14 yung ano ko, yung gulong ko sa likod, parehas harap and likod size 14. So ayun mga Kuys, update ko na lang kayo later kapag tapos nang nagawa yung gulong ng motor ko.
One extremely annoying shift later.
Nice.
Dumating na nga si Kuya Jeff mga Kuys. Sabi niya sa akin wala daw duct tape dun sa pinuntahan niya. So bumili na lang siya ng airlock. Pero ang ginamit naming airlock customized. Customized ng pangbike yung ginamit namin na interior na airlock. Size 12 nga mga Kuys. So ipapakita ko sa inyo mamaya habang kinukuha pa ni Kuya Jeff yung mga gamit dun sa loob para ituloy niya ikabit yung mismong tire ko. Ayan. So ayun siya sa loob. Inaantay ko lang siya dito sa labas para ikabit niya na sa akin yung mismong para sa airlock. Nag-decide muna ako mga Kuys na tumawid dito sa kabilang part ng kalsada kasi mainit dun sa mismong pwesto ng motor ko habang inaayos yun. So inaantay ko pa siya dahil may binibili pa siya para ikabit dun mismo sa mismong gulong ng motor ko. Di ko alam kung ano yun. Basta sabi niya antayin niya lang daw ako. Nagbigay ako sa kanya ng 100. So ayun, inaantay ko siya mga Kuys para maikabit na yung mismong airlock. Ayun.
Seriously, what the fuck are you doing?
Ayun mga Kuys, nandito pa rin tayo sa kahabaan ng 10th Avenue. Ginagawa pa rin yung New Sport ko. Ayun siya. Oh. Ayun siya. So, antay lang ako kay Kuya Jeff dun sa may-ari ng mismong vulcanizing shop dito. Medyo nagtatagal na ako kanina pa ako dito. Nagtatagal na ako ng mga siguro 2 oras na. <laughs> Meron na. Bali, antay ko lang magawa yung motor ko tapos uwi na rin ako mga Kuys. So update ko na lang kayo later kapag ka nakabit na yung tubeless type na tire ko na 80/90 na size 14. Ayan mga Kuys, bumili na si Kuya Jeff ng size 12 no Kuya Jeff no?
Size
Na interior no? Anong size yan Kuya Jeff?
12. Ayan o.
Size 12. Size 12 na interior para ilagay dun sa rim ko mga Kuys kasi kailangan pala 17 yung mismong rim set ko para malagyan ng airlock no? Kuya Jeff no? Airlock no?
Para tubeless na.
Hindi pala uubra mga Kuys. So ayun, nilalagyan na ni Kuya Jeff ng size 12 na interior yung rim ko para makabit nga yung gulong ko na yan, yung tubeless, kasi magtubeless na ako sa likod. Lagi kasi ako napaplatan. Salamat kay Kuya Jeff. Ayan. Ayun mga Kuys, tapos bumili tayo ng ano, ng sealant. Ayan, lalagay ni Kuya Jeff dyan. Going.
Ayan mga Kuys, lalagyan na ng sealant ni Kuya Jeff yung tire ko sa likod na tubeless, nakabit na. Ayan na siya mga Kuys, so nakabit na siya. Ayan, naalog ni Kuya Jeff maigi yung sealant na ilalagay niya. Lalagay niya na dun mismo sa pito dun sa loob. Ayan mga Kuys, lahat daw ubusin daw yung sealant sa loob ilalagay ni Kuya Jeff. Ayan. Naka-tubeless na rin ako mga Kuys, kaya lang sa likod lang. Soon yung sa harap, papa-tubeless ko na rin, naka-tube type pa ako. Ayan mga Kuys, nilalagyan na ng sealant. Inuubos na lang tapos syempre uwi na tayo. Matatesting na rin natin kung okay yung naka-tube type. Ay, naka-tubeless pala.
A little longer than a few minutes later.
Dito na tayo sa bahay mga Kuys, ayan. Okay yung performance nung tubeless na gulong, ang ganda. Kahit naka semi-lowered yung Mio Sporty ko, ramdam ko talagang bagong-bago yung gulong ko. Ayan mga Kuys, oh, nakabit na. Diba ang ganda? So yun, salamat kay Kuya Jeffrey. Yun, nagkabit ng aking bagong tire na tubeless 80/90 size 14 sa aking Mio Sporty. Shoutout sa iyo Kuya Jeff. Tapos maraming maraming salamat din dun sa nagsabi sa akin na mas okay talaga yung tubeless na tire, lalo na sa mga ganitong klase ng motor. And soon dito sa may pinaka front wheel ko sa aking motor, papalitan ko din yun soon ng tubeless type. So ayun, sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to click the subscribe button para lagi kayong updated sa mga bagong videos na i-upload ko soon. And like and share my videos and my YouTube channel. This is your Kuys Lance. Ingat tayo palagi mga Kuys, and God bless us all. Ayun, see you soon on my next vlog.
Peace!
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.